Hello everyone, this is Jaya. usa kabungtan niya inahan. Huwag na maon nga anak. For today's video, ubani ko ninyo sa pagpangarange para sa akong munding sari-sari store na matatagpuan sa Jupiter. <laughs> Mahirapan jud sa kalisod ang mangutang ay. <laughs> Joke lang. Tugay na ko na nga makabuhat og tindahan. Pero karon hantod karon nangandoy lang gihapon. <laughs> Nagtuo ko kining mga dali dalira, apan lisod man di ay. An Dapat og mangandoy ka, ayaw lang kutog istorya, buhata, buhata, buhata. O ba diba, Katalo na? <laughs> dili lalim ang mga andoy labi na kung nagagi ka og kalisod labi na og walang wala jud ang imong pamilya labi na og dili ka pa eskwela ang imong pamilya labi na naglisod -nag ka naglisod mo sa iyong taga-adlaw inyong taga kao naglisod mo day na na agi na nako agi nakasulay ko pamasura nakasulay ko working Nakasulay ko puyo o balay nga dili amua. Nakasulay ko pangitag pa pang maagi. abot na sad ko sa time nga. Murag diha na gada hangganan. Kanang tutukan kagpusil. Dahil kanang mga experience na agian na ko. Murag dili man siguro tanan. Pero almost na agian ako. Muna karon dili ko maning -ari, maning ani karon kun dili pod tungod sa akong mga gipang agian sa una experience can make you perfect not totally perfect but to avoid things nga makahibaw ka nga dili sakto ug dili angay para nimo mo na usara kong maestorya mangandoy ta pero ato ang buhatan ato ang apilan o action kaya dili man na mahitabo or dili man na ang mga pangandoy kung kutob lang ta sa istorya I know nga ma I know dili siya dali kaya dili man sa napalumbaan ang pangandoy moabot ra kita na if the time is right ang ginoo ragay mahibawa na guys tabangan ka sa ginoo kung angay ka tabanganan tabangan ka sa ginoo kung tao, kung ikaw tao, nagliho ka sa iyo mga pangandoy. Mora na akong masulti ninyo guys. Laban lang dyan always. Ingan na ganda kapalaran. Love you all.